Tila nilaglag ng mga It's Showtime host ang kanilang co-host na si Kim Chiu sa kasalukuyang estado ng puso nito sa pangunguna ni Darren Espanto at Vice Ganda. Matapos ang pagpopromote ni Kim Chiu sa kanilang upcoming show ng kanyang on-screen partner na si Paulo Avelino ay kaagad itong napuno ng pangangantyaw mula sa kanyang mga kasamahan sa show, pahiwatig na talagang alam ng mga kasamahan ni Kim Chiu sa It's Showtime ang totoong relasyon nina Kim Chiu at Paulo Avelino. Samantala, lalong kinilig ang mga KimPau fans nang mapansin nilang binura na ni Kim Chiu ang kanilang mga larawan at videos na pinagsamahan noon ni Xian Lim sa kanyang Instagram account. Ang tanging naiwan na lamang ay ang larawan nila ay ang pag-amin nila ng kanilang paghihiwalay noong nakaraang taon. Bagamat may mga nanghinayang pa rin sa mga pinagdaanan noon nina Kim Chiu at Xian Lim dahil naging masaya rin naman sila noon, may mga nagsasabi naman na mas makakabuti kay Kim Chiu na bitawan na ang kanilang nakaraan ni Xian Lim at mag-move on na dahil makikitang masaya na ito sa buhay kasama ang bagong girlfriend na si Iris Lee. May mga nagsasabi naman na tila handa na umano si Kim Chiu na tanggapin si Paulo Avelino at tila tinuldukan na ang mga haka-haka patungkol sa kanilang relasyon ni Paulo Avelino. Marami sa mga fans ng KimPau ang patuloy na umaasang totohanan na ang relasyon nina kanilang mga idolo ngayong napalapit na sila sa isa't isa sa magkakasunod na proyekto. Ano ang sa inyo sa balitang ito?